Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ay inyong lingkod Anton Ulson. Sa mga kapwa ko O F W dyan sa Middle East, Yumkin Inside. Sa mga nakasubscribe na sa akin, shukran kater. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please lang, subscribe naman ako at i-like din mga videos ko. Ngayon, pag-uusapan natin tungkol kay Mayor Sotto. Ito ang pinaka nagagalingan ako sa mayor na to eh. Tignan mo ngayon sa nangyayari na katiwalian sa gobyerno. Anong sinasabi niya? Tayong mga mamamayan, tayong mga media o kung ano pang sektor po sa gobyerno. Huwag tayong pumayag na hindi mangyayari at walang mapapanagot na mga salarin po sa katiwalian sa nangyayari ngayon sa flood control. Di ba? Dapat ganyan ang mga ano, dapat halo kung ganyan lahat ng mga uh, nanunungkulan sa gobyerno. Hindi ang ganda-ganda ng ano, ng ganda-ganda ng Pilipinas. Di ba? Ang iba wala, wala akong marinig ng mga mayor nagsasalita ng mga ganyan na yung yung iniisip yung kapakanan ng bansa, hindi yung pakanan, yung hindi yung kapakanan ng pansarili. Ang ki uh, Mayor Sotto ang iniisip niya ang kapakanan ng buong ano niya eh, buong bayan niya eh, kung paano mapaganda. Siguro sa susunod na mga ano to, sa mga susunod na taon o sa mga, in the future, baka tumakbo to sa mataas na posisyon. Ito patong uh, pakinggan natin ang kanyang diskurso ni Mayor Vico Sotto.
Pilipino, bilang government official, bilang ordinaryong mamamayan, bilang media, um, huwag tayong pumayag na magkalimutan tayo after two months, after two years for that matter.
Parang gusto ko na lang apat. Katulog lang apat. Ito yung panghapon.
Uh, kailangan uh, manatiling buhay yung issue. Kailangan makasuhan yung mga dapat kasuhan. So on our end, we're doing our part. Uh, we're doing parallel investigations. Uh, we're assisting even uh, national government agencies kung ano yung kailangan sa amin. Uh, kahapon may isang national government agency na humingi ng mga dokumento sa L G U. So binigay namin kaagad on the same day. Um, so let's all do our part to make sure that the people who are guilty are held accountable.
Um, sir, to what? Parallel investigation into what? What agency and what documents is?
Yes, uh, yung mga basic muna. May mga business permits muna.
P W Sino nga yan, sir?
Uh, I'm not sure if they would want me to, baka confidential pa yung investigation nila. So hindi ko muna, sila na lang magsabi. Basta sa amin, nagbibigay kami kung anong mga documents. Public documents naman ito.
Mayor, sir, you were invited to the Senate. Are you willing to testify at all? Or are you willing to
Wala namang invitation sa akin sa ngayon.
Huwag lang pag-aano sa
Pero you will testify sa uh,
Kahit sino naman po, hindi naman yan kung gusto o hindi.
Marami alam kung ano yung
Pag sila nagpatawag, required po yun.
kaya
Your comment on what happened yesterday, sir, na uh, Dalawang sasakyan na sila ay nakuha sila ng uh, sila sa Costa nila
uh, napaghinala
Wala na po akong additional comment, sir. Bahala na po ang customs. Pero ang importante, yung mga infrastructure projects na hindi na maulit. Kasi paulit-ulit na yung nangyayari sa atin eh. Uh, kailangan po matigil na yung mga kalakaran na alam naman natin. Uh, kami sa gobyerno, alam natin nangyayari ito. Kayo sa media, alam niyo nangyayari ito. Uh, kahit ang ordinaryong mamamayan, uh, mulat na eh. Alam na rin nila na totoo yung, nang, yung mga kwento na kung ano yung S O P, porsyentuhan, hatian. Alam na natin lahat eh. Kailangan matigil to. Uh, so, eh, yun lang naman yung sa akin.
Senate House, whatever investigation will get
But the good thing about the inquiries in the aid of legislation, um, be it Blue Ribbon, Blue Ribbon Committee of the Senate or TRICOM or, or any other committee, uh, at least the spotlight is on them. Uh, the spotlight are on these contractors, uh, D P W H if needed. Um, but really what's important is that cases are filed, uh, whether with the ombudsman or uh, the appropriate courts. So yun, yun talaga yung pinaka-importante dito. Ano? So maganda naman yung nangyayari ngayon, at least na pag-uusapan, uh, nakikita, uh, of course, Senate and the, and the House, they have their powers, pwede sila mag-subpoena ng tao, ng documents. Uh, so magandang simula yun, uh, pero sa dulo, importante dito, and what we were, we were trying to help with is that uh, the appropriate cases uh, be filed.
So sorry, records of what projects? Right now, right now,
Uh, records right now, not yet of specific projects, but of these uh, contractors and their, for instance, their business permits. Uh, tinitingnan ng National Government Agency kung saan ba talaga, kasi may iba-iba mukhang mga fraudulent documents, uh, may fraud sa mga kontrata. So, yun po muna, uh, nagki-case build up tayo. Tapos may ilan na rin naman na proyekto, uh, nag-submit na rin po ako sa D P W H ng sulat uh, mula sa akin, mula sa lokal na pamahalaan, uh, para sa isang Freedom of Information or F O I request for documents pertaining to flood control projects within our jurisdiction. Uh, yung nasa sumbong sa Pangulo page, di ko matandaan exactly kung ilan eh. Kasi yung iba, hindi namin, uh, alam niyo naman yung sinasabi na ng ibang L G Us. Ano ba?
O ayun mga kawangis ko. Narinig nyo na, di ba? Na malinaw pan malinaw sa sabaw na wag talaga tayong pumayag na malusaw ang usapin ng katiwalian sa gobyerno. Mismo na sinasabi na ni Mayor Vico Sotto na kailangan may managot. Ito yung mayag balls talaga to eh. Pati kung ako nagkakamali, siya po ang ang nagsalita sa katiwalian na ginagawa ng mga Discaya constructors, di ba? Siya ang unang nag-ano, nagsiwalat ng katiwalian ng, ng nila Discaya, Discaya contractors. Kasi nga kasi nga nangyayari kasi sa ano sa mga contractors, malalakas ang mga loob nila. Kasi unang-una may kapit talaga <laughs> sila yan eh. May kapit sa politiko, sa matataas na politiko, sa mga congressman, o mga kawangis ko, 'di ba? Ang hirap-hirap kaya magano, ang hirap-hirap na maging mayor tapos maririnig mo yung nasasakupan mo pati mga naririnig mo mga proyekto ay hindi pa tapos. Ngayon kung sa hindi ako nagkakamali, si Mayor so, Mayor Vico Sotto yata ang unang nagsiwalat sa katiwalian na ginagawa ng mga Discaya contractors, di ba? Siya unang nagpa-interview na sa katiwalian. Tapos biglang sinabi ni ni Bongbong Marcos sa kanyang SONA regarding sa flood control at sa mga contractors na malaki na nakukuha na budget ng Pilipinas tapos wala ng flood control na nakikita, tapos tuloy-tuloy yung baha. Dapat na magpasalamat tayo sa habagat, di ba? Sa habagat. Kasi nga tuloy-tuloy yung ulan. Kaya nakita natin yung mga ano, mga katiwalian sa gobyerno na tuloy-tuloy ang pagbaha, kahit kaunting ulan, baha. Lalong-lalo pa dyan sa Kamaynilan, baha. Kaya magpasalamat <laughs> tayo sa habagat. Kasi kung walang habagat, hindi natin mapapansin ang katiwalian ng ginagawa, ginagawa ng mga politiko at mga contractors. Kundi sa, kundi sa habagat, hindi naman hindi natin mapupuna. Ay ngayon, napuna ng husto, nakita ng husto, kasi nga kumulat, uh, kumalat na sa buong kapuluan yung baha. Kaya doon na nag, naglabasan na yung mga mga testigo regarding sa ano na yan, regarding sa issue ng flood control. Ka- kaya hanggang ngayon nag- nagkakaroon ng investigation. Kaya huwag tayong pumayag na ma- mawala lang yan at matunaw, malusaw. Baka after two months, sabi ni Mayor Sotto, wala na, iba nang pag-uusapan, di ba? So sa ngayon yan muna mga ano ko, mga kawangis ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe. At sa mga kapwa ko O F W, masalam and bye-bye.